Ito ha, balikan lang natin si Senior Superintendent uh, Viray. Sir, ito pinag-uusapan natin. Tinitingnan niyo rin ho ba yung posibilidad na baka po ito inside job? Kasi di ba may, may armas yung mga gumawa. Para maipasok mo yan, eh, may dadaanan ka naman talagang security. So para mailusot mo yan, pwedeng posibilidad ho yun.
Posibilidad po yun. Isa po sa pwedeng mangyari yun.
Mm-mm.
At uh, isa ang, ang uh, ginagawa nga pong investigation, yun po ang isa rin sa mga tinitignan natin upang uh, makakuha tayo ng ebidensya kung meron man.
Mm-mm. Mm-mm. Oo, oo. So after ho ng pangyayaring ito, meron kayong kailangan talaga yung mga security agency magkaroon uli ng uh, pakikipagpulong sa inyo para to make sure na magkakaroon ho sila ng mga dagdag na security measures.
Maaari pong sa mga susunod na araw ay uh, yan po ang gagawin ng Supervisory Office for Security and Investigation Agency upang uh, reviewin kung ano ba ang uh, pagkukulang pa na naganap sa pangyayaring yan.
Mm-mm. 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 Ano po mensahe natin sa mga nanonood natin, sir, ngayong umaga to make, uh, para ho magkaroon sila ng peace of mind na ito ho mga ganitong insidente eh, hindi na maulit at uh, gagawin ng lahat po.
Ah, sa atin po mga mamamayan, uh, ay, uh, alam niyo po, ang Supervisory Office for Security and Investigation Agency ay patuloy ang pag-aaral upang uh, maiwasan ang ganitong uh, mga pangyayari.
Mm. Mm.
Katunayan ay uh, nag... Uh, sagawa na kami ng Mall Security Summit at uh, amin din pong uh, inorganize ang, uh, ang Mall Security Managers Association dito sa Metro Manila. At uh, ito po ang uh, aming katulong upang matignan kung ano yung dapat pang uh, improve sa ating mga security measures na pinatutupad dito sa ating mga mall.
Mm, lalo na ito, yung may, ay, ang laki, ang laking mall nito, di ba? So, ang laki nung, nung puwersa ng security force dyan.
Opo, uh, amin pong nire-recognize yan na yan ang mga mall ay ang ating convergence area ng mga tao na nagsha-shopping.
Mm-hmm.
Kaya at, uh, uh, amin pong uh, pag-ibayuhin pa ang uh, pag-aaral upang pangalagaan po kayo.
Mm-hmm. Mm. Yung bang ginawa, sir, yung una, tahabol ko lang, ano, yung ginawa ho nila na sinecure ho nila doon sa mga uh, iba-ibang area, yung mga shoppers. Tama ho yun, yung ginawang yun?
Ay, uh, tama po yun kasi may mga plano po yan sa response, emergency response.
Mm. Mm-hmm.
Maaaring yun po ang kanilang mga uh, instruction sa kanila ng kanilang mga security managers.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kasi yung iba, uh, well, para lang ho mas maintindihan ng mga kababayan natin, I'm sure kasi marami ho nag-react noon na parang ayaw daw silang palabasin, eh nagkakaroon na nga ho ng commotion. So ano ho ang...
Uh, yun nga po, uh, piniprevent po natin dito yung stampede at uh, mas lalo pang uh, maraming uh, injuries na mangyayari.
Mm.
Kaya yun po ay tinetrain naman po ng mga security managers ng mga mall, ang mga security guards sa mga ganyang pangyayari.
Mm.
Yung Tawagin po nila ay emergency response procedure.
Mm. Oo. Mm-mm. Para ho mas uh, matiyak na magiging ligtas ho yung mga nandoon pang ibang shopper.
Opo.
Okay, maraming salamat po. Ikaw, Moore, uh, bilang isang uh, isang customer ka doon, na inabutan ka, ano sa tingin mo dapat pang gawin ng ating mga security agency sa mga mall to make sure na ito ay hindi na mangyayari?
Ah,
At in case mangyari, eh matiyak yung kaligtasan ng mga shopper?
siguro po sa ano sa security dapat may sur- surprise inspection lagi para hindi sila ningas kugon.
Mm-hmm.
Kasi pagka ano sa umpisa lang yan eh, ah, masipag sila pero pagkakatagalan nagre-relax na sila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Nagiging relax na rin.
So dapat may surprise surprise inspection lagi para ang pulis at saka yung management ng security.
Mm-hmm. Ang pulis natin, ang pulis natin.
May ganong, may ganong activity po kami, yung
Security. Mm.
Sino surprise?
post-to-post
Oh.
Oo.
inspection at yung pong operational readiness inspection na regular po namin ginagawa.
Mm. Okay, so teka, nasa linya po natin si uh, Senior Superintendent Florendo Quibuyen. Siya po ang hepe ng Mandaluyong Police. Uh, magandang umaga po, sir. Hello, sir. Teka, uh, sila kasi yung Mandaluyong Police kasi yung uh, talagang uh, lead investigator dito po sa nangyaring kasong ito.
Sila nag-iimbestiga.
Sir, good morning. Okay, parang naririnig ko na siya kanina. So, gusto natin malaman yung pinakahuling update kasi may balita. Well, ito naman yung mga nabasa lang din natin sa Twitter na naka-cosplay daw yung mga suspect. Uh, nasa linya na natin si Sir. Sir, good morning.
Good morning po.
Sir, ano na ho ang uh, pinakahuling uh, resulta ng ginagawa ninyong investigasyon kaugnay po ng nangyari dyan sa S M Mega Mall nito pong Sabado ng gabi?
Uh, identified na natin, base na rin doon sa sa testimony ng ating witnesses. Uh, kinuha natin ang statement kahapon at uh, they were able to identify two of the six uh, perpetrators.
Mm-mm. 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 Sir, uh, do...
Do, na rin doon sa Rogues, Gal Rogues Gallery na pinesenta natin sa kanila.
Ah, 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 ah. So, identified na ho. Ilan ho yung, ilan ho yung suspect na lumalabas?
Uh, lumalabas po dito ay lima hanggang anim na suspect.
Oo. So, ito ho ang tanong eh, paano ho nalusutan yung mga bantay, yung mga security ng mall, ng mga suspect na sinasabing armado pa ho ng baril?
Uh, iniimbestigahan na rin po ng uh, P N P S O S I A yung uh, tungkol sa lapses ng mga security guard.
Mm. Mm, paano ho naipasok yung armas nila? Sir, uh, uh, gaano hong kabilis o katagal nagresponde yung mga pulis uh, doon sa nangyari ho?
Po. Uh, actually, inurasan ko yan eh.
Mm-mm.
Nung pagkatanggap ko ng ano eh.
Ng tawag?
seven twenty-six daw nangyari according do sa ano eh.
Mm-hmm.
Natanggap ko yung ano, actually natanggap ko yun seven, mga seven twenty-eight o seven twenty-nine.
Ah, uh-uh.
seven thirty-three nandun na yung pulis natin. Dahil nakarating ako sa sa insidente, seven thirty-seven o seven thirty-eight, something like that.
Mm-hmm, mm-hmm. So within uh, in a span of uh, three to five minutes.
Within uh, three to five minutes, nandun na kaagad yung ating uh, SWAT at ang uh, T M R natin, yung Tactical Motorized Rider.
So ano ho naman, pagdating ho doon, eh, hindi naman ho yung pinigilan yung mga pulis na pumasok sa loob ng establishmento. Gano'n. Kasi di ba nangyayari ho minsan yung ganyan na hindi pinapapasok agad yung mga pulis kapag ho may mga nangyayaring uh, krimen?
Hindi naman, hindi naman sila pinigilan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaso, pagdating ng Aming SWAT doon, hindi nila alam yung tumbok na lugar o yung, oo, kung saan doon sa laki ng Mega Mall, hindi nila alam kung saan lugar.
Mm. Kung saan? Mm. Ah, ah. Sa laki ng mall. Oo nga. Ah, oo.
Nakita na lang nila na nagtatakbuhan yung tao. Siyempre, i-assess sa mga ganyang pagkakataon, i-assess mo muna yung sitwasyon.
Mm-mm. Mm. Oo, so sa...
Kasi hindi pwede yung pasok ka lang ng pasok na hindi mo alam kung sino yung suspect mo, kung sino yung target mo.
Oo nga. Oo. Oo, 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 oo.
So, eh, kailangan ma-assess mo na yung sitwasyon.
Mm, mm. So, sa... sa,
So, hindi mo agad sila nakapasok sa loob.
sa oh.
Nung nakita lang medyo clear na yung ano, saka sila pumasok at uh, nag-interview nga sila kung anong nangyari at nalaman nga nila yon.
Mm.
Kaya lang, wala makapagbigay ng impormasyon kung saan tumakbo yung mga suspect, kung anong kanilang mga damit.
So, posi... Mm.
At nalaman lang namin later on nung payapa na, nung uh, siguro after ten minutes o twenty minutes na pag-i-interview namin doon, lang namin nalaman ang uh, pagkakilala ng mga suspect.
Ah. Sa... Mm. Mm. Oo, so kaya ho din nakatakas ito dahil humalo din sila doon sa mga shopper.
Kasi kahit hindi namin alam, yung kahit wala kaming first-hand information, nakapag-put up na kami ng mga checkpoint within the vicinity.
Mm. Oho. Mm, mm. Pe-
Saka sakaling uh, makuha namin yung mga kahina-hinalang uh, mga tao na lumabas ng mall ay makuha namin, eh, unfortunately hindi namin nakuha.
Mm. Mm. Mm, sir, ito lang ha, gusto ko lang po ano kung tot- gusto ko lang malaman kung totoo ho itong lumabas ng mga balita no nung gabi na yon ano. Sabi ho naka naka-cosplay daw po yung mga suspect nung nandoon, nung nakapasok, whatever, kung bago ho isinagawa. Ano ho ang natanggap ninyong impormasyon kaugnay niyan?
Ah, uh, hindi po totoo yun, hindi naka-cosplay.
Okay.
Actually, meron pa, meron palang event doon sa fourth floor eh.
Okay. Mm.
Uh, pero ito ay naka-plain white lang na t-shirt.
Lahat po sila.
Ah, uh, apat sa kanila eh.
Mhm.
Yung isang naka-long sleeve at naka-checkered.
Mhm.
Pero yung tatlo ay naka-plain white t-shirt.
Mhm. So, kumpirmado po ba na ito yung tinatawag na Martilyo Gang?
Oo, kumpirmado. Kumpirmado po na Martilyo Gang.
Ah, so may iba pa ho ba silang mga lugar, mga, mga ah, kinasangkutang mga krimen na gagaya po ng ginawa nila sa Mega Mall?
Ito kasing Rogues Gallery na presenta namin sa kanila, isangkot sila sa nakawan sa Manila.
Mhm. Mm.
Hindi lang, hindi ko lang matumbok kung kailan to at kung saan.
Mhm, mhm, mhm.
At uh, meron din nakapagbigay sa akin ng impormasyon, although hindi pa naman natin masabi, na sangkot pa sila sa ibang uh, lugar.
Mhm. Ah, oo, sige. Ah, kami po ay makikipag-ugnayan na lang sa inyo para sa mga update kaugnay po nangyari yan. Maraming salamat po, Senior Superintendent Florendo Quibuyen. Siya po ang hepe ng Mandaluyong Police. At ah, maraming salamat din kay Senior Superintendent Biray at kay Moore sa pagbibigay mo ng pagkakataon para maibahagi yung naging karanasan mo nung nakalipas sa Sabado.
Labis na ikinalulungkot ng S M ang nangyaring pagnanakaw sa Mega Mall noong Sabado ng gabi. Sa inisyal na investigasyon nga raw ng pulisya, mga miyembro ng hinihinalang Martilyo Gang ang nasa likod nito. May napaulat daw na may nagpaputok ng baril pero wala namang nasaktan. Nakikipagtulungan na sila sa mga pulis para malaman kung paano nakapasok sa mall ang mga miyembro ng hinihinalang uh, miyembro ng Martilyo Gang. Pinaigting na rin daw ng S M ang ipinatutupad nilang seguridad at sinisiguro nila sa publiko na magsasagawa sila ng masusing investigasyon.